Hello mga kababayan. Guys, pati si Presidential Legal Adviser Juan Ponce Enrile ay nagsasabi na talagang bastos itong si ano, Tameme Vice. Pahiram ng koda, ah, batang ano, Maynila Toits. So sinasabi ni ano, Sir Juan Ponce Enrile na talagang bastos itong si Tameme Vice. Tapos ah, ito nga daw ay abusado kasi nga daw ah, sa kanyang pagsikat, no, kumbaga wala siyang ano, yung respeto dun sa kanyang audience. Kumbaga, yung kung ano lang yung ano, nasa, yung kagustuhan niya dahil actually bastos siya, hindi siya gumagalang dun sa mga ano nanonood sa kanya. So, kumita daw to sa ano pamamagitan ng pagiging bastos. So, dito kinukumpirma na talagang ano, tama ang M T R C B sa ipinataw na twelve day suspension dito sa It's Showtime dahil nga dun sa pagkain ng icing nitong si ano, Tameme Vice at saka ni Ion Perez. Kasi guys, ah, kung magpapakatotoo lang tayo, no, at talagang wala tayong titignan. Halimbawa, hindi natin titignan na ah, paborito natin ang It's Showtime o kaya paborito natin si Tameme Vice. Malal- masasabi talaga natin na may mali siya dun sa inarte o inaksyon nitong dalawang ano, ah, magjowa na si Ion Perez at saka itong si Tameme Vice, no? Dun sa segment ng pambata na Miss You. Pinakita doon sa segment na yon na si Ion kumakain ng ano, icing na talagang kung todo ano siya, yung parang nasa rurok siya ng kaligayahan, todo emote na yung ano, yung tipong ano, sexual, no, na parang akala mo eh sarap na sarap sa ano, pakikipag-sex na ayun na nga, kinakain yung ano, tamod. Ano, Ion, no, na talagang tumitirik pa yung mata niya sa ano, pagnamnam niya dun sa icing. Tapos ganun din tong si Vice. Actually sa atin, no, wag na tayong magmaang-maangan pa na sa ating nakakaunawa, iyon ay nagsasuggest na kumbaga man parang sarap na sarap tong si Ion na pinapakita na masarap ang tamod. So guys, dito hindi ako nahihiya o magtatabi-tabi kasi ang aking YouTube channel ay talagang ano, hindi ito pambata. At uh, pag ikaw ay ano, YouTuber, uh, sinasabi sa'yo ni YouTube na uh, may label doon kung ito bang video mo ay pambata o pangmatanda. So ang aking video ay pangmatanda lang, hindi ito pambata. Kaya masasabi ko na Ang ipinapahiwatig talaga nitong dalawang ugok na to dun sa show na pambata, no? Na kaharap nila mga bata ah, ay yung sarap na sarap silang kumakain ng icing. Na ang pakiwari talaga ni Ion Perez doon ay parang ang uh, gusto niya ipahiwatig, no, ay masarap kumain ng tamod. Kasi yung tumitirik pa mata niya. Guys, walang ganun na kumain sa normal na tao ng icing lang na tumirik ang mata. Na akala mo ay ano, kumbaga man eh, para kang ano ba tawag doon, nasa ruro ka na ng kaligayahan. So dito, no, masasabi ko, no, na mali talaga. At saka tama yung, mali talaga yung ginawa ni itong dalawang ano to, uh, mga karelasyon na to, no. At saka ito, hindi nyo masasabing homophobic. Yung kumbaga man eh, parang galit ka sa mga badidang, di ba? O parang ano ka, allergic ka sa mga ano, kabaklaan. Hindi yun ang pinag-uusapan eh, kasi ginawa nila to, guys, dun sa uh, progla- programa o palabas nila na It's Showtime, na ang ano, ang oras ay alas dose at ang tema ay pampamilya. Pag sinabi mo pampamilya, including dyan yung mga bata na pwedeng manood. Tapos segment pa naman na pambata, yung kung saan nila ginawa yun. So, masasabi ko, etong mga tagahanga ni Tameme Vice at saka ng It's Showtime, no, nagagalit pa sa M T R C B, lalo na dun sa kay Lala Sotto, kasi nga daw, ah, kumbaga man ay ano, kaya ganon, kas, kaya pinatawan ng suspension yung ano, o sinuspinde itong It's Showtime kasi kalaban daw ng show ng tatay niya na si Tito Sotto. Pero sa totoo lang, ah, ang board daw ay thirty. Tapos ang bumoto lang ay twenty-six at hindi ito kasali sa bumoto tong si Lala. Kumbaga man, nag-inhibit siya. Pero itong mga ano, ugok na tagahanga ng It's Showtime, no, na kumbaga man eh wala na sila sa ano, hindi na nila inaalintana kung tama o mali yung ginagawa ng mga nasa show. O kaya itong si Tameme Vice kung tama ba ginagawa. Basta't yung pagka nakanti yung paborito nilang show o yung itong si Tameme Vice na gusto nilang ano, uh, personality, no, media personality, eh nagagalit na sila pag kinokorek o napupuna. Tayo guys, hindi tayo na hindi tayo nasa panahon ng barbaric, no? Yung panahon na anything goes. Kumbaga eh Magustuhan mo, pwede. Hindi tayo ganun guys. Tayo ay namumuhay tayo sa isang ano present na panahon kung saan tayo ay merong ano morality, meron tayong dignidad. At kasama doon guys, ah, sa moral na yon, no, yung ano, pagproprotekta natin sa mga kabataan, sa mga bata hanggang sa sila ay uh, umabot sila na nasa tamang edad na halimbawa eighteen, no? Actually tayo, pinoprotektahan natin yung kamusmusan nila na sila wag maging malisyoso o kumbaga man wag silang mahilig sa topic na sex, na lalo na kung ito ay gawa ng media. 'Di ba? Kumbaga yung iba nga magulang ayaw na, kumbaga hindi nila pinapahawak o ayaw nila magkaroon ng social media account yung mga anak nila. Kasi nga alam nila na dito sa ano, sa internet, maraming mga matutunang kabastusan. So ito nga daw si ano, ay itong si Tameme Vice, sa, ayon kay ano, uh, Enrile, kumbaga ano na siya, abusado. Kasi nga sikat siya, yung kanyang ano, yung kanyang kapangyarihan o kaya yung kanyang uh, clout, no? Yung kanyang tawag dito, influence, no? Yung impluwensya niya, eh basta na lang niya ano, walang pakundangan. Kumbaga man parang ang turing niya sa sarili niya, eh kumbaga walang makakapigil o kumbaga man lahat ng ginagawa niya tama. So dito, na-call out sila ng M T R C B. Pero makapal din naman ang mukha nitong dalawa na to, no? Itong si Vice at saka si Ion Perez, no? Dahil hanggang ngayon hindi pa rin nagsusorry. Kumbaga man, gusto nilang pagtakpan na yung ginawa nila ay walang mali siya. Saan ka ba naman nakakita na ano, yung gumawa na lang ang hindi nakakaalam na ang ginawa nila ay mali, di ba? So guys, masasabi ko, no, ah, pag mali, mali. Kagaya nitong ginawa nila na to, no, ah, kahit gano'n nyo kagusto yung It's Showtime o kaya itong si ano, Tameme Vice, gano'n nyo man sila kagusto. Pag mali sila, i-correct nyo. Kasi nandoon yung tot-, ang essence ng care at saka ng love, nandoon sa pagtutuwid. Sa kung mali ang ginagawa nila, itutuwid nyo. Hindi yung ah, na-call out na nga, susispindihin dahil bibigyan ng leksyon, pero ang tatapang pa, meron pa mga sinasabing mass report report. So, huwag kayong ganun guys. Kumbaga man, ah, tayo, mamuhay tayo ng may dignidad, may moral, no? Lalo na ang mga kabataan, ang mga musmos, proteksyonan natin sila na sila malayo dun sa mga ano, usaping ano, sexual, lalo na yung mga kahalayan. Sa totoo lang, mahalay yung ginawa nitong si Ion at saka itong si, ano, si Vice. Kung tutusin, kaya lang naman sila na-call out ng M T R C B kasi Yung palabas nila pang tanghali. Kumbaga man rated P G yun. Maski mga bata pwedeng manood, di ba? So, kung yun ginawa nila ng halimbawa man sa gabi, di ba? Na yung time na yun, di ba? Nasa, yung ano naman yan eh, ni, uh, nilalagyan niya ng labeling ng ano, ng M T R C B kung yun naman eh, uh, kailangan ng parental guidance o kaya naman pang matanda lang, di ba? O rated R, di ba? So, ito, ginawa nila ng ano, tanghali, kaya nga sila na-call out. Pero ito, kung ginawa nila ng halimbawa nasa oras na talagang pangmatanda na lang ang gising, at saka yung show ay pangmatanda, hindi naman sila gaganyanin na i-call out. So, ang M T R C B, nandiyan yan para i-regulate ang mga palabas, no, sa ating ano, ma-, uh, T V, di ba? Radyo, di ba? Ah, movies and television pala. Movies and television lang. So, yung mga pinapalabas sa T V at saka doon sa mga sinihan. So, yun ang ano, nire-regulate nila para naman na sa gayon, yung mga, ah, may mga masiselang ano, tema, eh hindi mapanood ng mga musmos. So, dito sinasabi ko lang, no, huwag magpakatanga, no, at saka huwag mangunsinte ng mali. Dapat tayo, ah, meron tayong obligasyon sa kapwa natin, no, na pag mali, gano'n nyo man sila ka-favorite o yung show gustong-gusto nyo. Pagka naman talagang mali yung ginawa at sila halimbawa sinuspinde, no, accept nyo yun. Kasi hindi pwedeng tayo mawalan lang tayo ng moral. Yung dahil sa parang sasabihin na, ah, kailangang matakot, na wag, ah, suspindihin. Bakit? Sino dapat ang katakutan ni Lala Sotto? Para, o kaya ng ano, yung mismong body ng M T R C B, para mangimi sila na ipatup, na ipatuba, ipatupad, no? Para ipatupad yung batas. Sino dapat nilang katakutan? E samantalang nandiyan nga sila, nilagay sila dahil tiwala ang gobyerno na gagawin nila ng mabuti yung ano, trabaho nila. Na sa gayon nga, kung ano man yung mga napapanood natin, lalo na ng mga kabataan, no, ay hindi ano, magdulot ng masamang impluwensya sa kaisipan nila. Hindi lang sa sex, ah, temang sexual, kundi yung mga tema rin na may mga patayan, di ba? Tapos mga tema na merong mga ano, ah, relasyon na ano, yung hindi talaga naayon sa batas, di ba? Pero actually, yun ang tema lagi, ah, yung may mga kabit-kabit, ha. So, ayun lang guys, sinasabi ko lang, no, na talagang maski itong si Presidential Legal Adviser Juan Ponce Enrile, ah, sinasabi na talagang bastos nga itong si Vice, no? At sana naman, no, Ah, mag-sorry na at aminin na tong dalawa na to ni Vice at saka ni Ion Perez, no? Na talagang mali yung ginawa nila dahil sila na lang ang hindi nakakaalam na mali yung ginawa nila. O, yun lang guys, and dito na ako end. Blessings, blessings everyone. Bye!